Nakabili na kami ng gears. Nakapagsimula na rin ng basic training.
Hawak. Kahit bike to ka lang, meron ka na.
All goods na sana kami para magsimula sa aming adventure trip.
No.
Pero nakalimutan namin, may isa pa nga pala kaming kulang.
Tama yan yung sabon.
Paano motor nyo? Ito.
Hindi naman uubra na mag-aarkila lang kami palagi. Yung motor ko, madali ko lang nahanap, pero yung mga motor nila, pahirapan pa. Maliit na lang kasi ang budget para sa motor nila, kaya ang option na lang namin ay kumuha ng second hand.
Yun, okay naman yung motor. Kaso,
Practice tayo.
pogi nito.
So ayan. Alis tayo ngayong araw. May kukunin daw na motor eh. Pang trail. Ah, sarap ng tubig, boy. Si Kuya Chad nasa kotse na. Di ko pa alam saan ang biyahe natin ngayon eh. Dito na si boss.
Saan lakad mo? Saan lakad mo?
Kala ko lakad natin, boss.
Kakain lang ako eh. Kakarwas lang ako, boy.
Ah, wait ah. Naka-outfit na ako.
Saan nga lakad mo?
Papatayan ng waiting, boss.
Ano ba labas?
Eh, bag check. Ah, 13-1.
Oh, sabi mo kanina 10 Gs.
Nakigtot nga buto, <laughs> sabi na. Creep walk, creep walk. Eh.
Ba't isa lang? Paano kay Bon?
Isa lang naman ah.
Ay, isa lang? Ah, okay. Pati ba naman sa pagbili ng motor nyo, ako magdadrive?
Eh, ikaw nandyan eh.
Teka lang, may pera ba tayo? Walang gasolina to.
200 na lang nga tayo nandun.
Totoo ba? Wala na yung manager natin. Paano ako magkakapera? Wala na akong pera. May 3K ako. 3,000 pieces.
Mamaya nasa tangke na yan ng kotse. <laughs>
Hindi na aabot to eh, Paul. Wala na sa 1/4 yan eh, no? Hindi, gawin mo. 2,000 lang diesel. <coughs> 1K pocket money. Oh, shit!
May bago na naman.
Wala akong naalala para sa SRT. Bago. Shinko E705. Ito ay 70-30 road bias pero off-road. 70% road, 30% off-road para sa SRT. Para pagka, ano, eh, isa lang daw kukuning motor ni Richard. Pagka ganon, mag-SRT ako, kaya siya, sa'yo yung KRY. Kasi si Richard lang naghahanap ng motor eh. Ako nabibili, ako pa maghahanap. Lugi, di ba?
Siya pa magdadrive.
Tapos ako pa magdadrive ngayon. Saan kayo nakakita ng mga boys na ganyan? Tapos sasabihin nyo pa, pangit akong boss! Saan tayo pupunta? Camp O'Donnell, Capas, Tarlac.
Permer yan, boss.
Nilaro mo yan, boss?
Oo.
MX?
MX. Naka 30 mm na. Ano sobrang lakas. Ano po? Naka 30 mm na yung carb. Kaya sobrang lakas yung atak.
Uwi na daw yun.
Ginagawa ko.
<laughs> Muntikan pa ako dun ah.
Sa lahat ng enduro, itong tunog nito sa may head, narinig mo, boss?
Di po eh. Dito po eh.
Yung sa may head. Normal na yun sa mga enduro, lalo ng takbo nila, lalo ng pag mainit, nagkakaroon yung mga enduro.
Boss.
Parang may tama yung crankshaft eh.
Parang,
Crankshaft.
yun yung tumutunog na parang kakaiba.
Hindi ko lang alam kay Richard ah.
Parang nagkuhan eh.
Pero narinig. Oo, nag-alangan eh. Pabalitaan daw, sabi ni Richard eh. Hindi masaya yung bata eh. No? Hindi masaya si Lucas eh.
Hindi masaya si Lucas. <laughs>
Hindi masaya si Lucas Senior. <laughs>
Nagkulot yung noo niya eh. No?
Dinig na dinig ko eh.
Boss, balita ka na lang namin. Kamusta Kuya Chad?
Yun, okay naman yung motor. Kaso, baka nasa 15K.
Wow.
15K yung gagastusin mo pag pinili mo.
Okay.
Saan sir, marinig mo, Pino. <laughs> Talagang hindi ano. Wala, wala.
Di ba battery operated?
Battery operated, sir. Kaya, ha?
Kailangan battery. Kailangan battery.
Kailangan battery, kaya nga inano ko sa kanya na ano eh, kung makapag-text ng maaga, makabili sana nga ako eh.
Biglaan, biglaan.
Kaya hapon na nabili. Pero nagsan, oo.
May sinilip pa kami isa kanina. Dalawa kasi kukunin ko eh.
Wala ka ba extra battery dyan, boss?
Sige, baklasin ko to. Kaya lang, di sukat eh. Malaki yung battery niya.
Tumahaba.
Diyan lang ha, baka may checkpoint sa ano.
So yun, hindi namin nakuha. Hindi nakuha.
Kanina kasi, naramdaman ko na. Siyempre, masisilan na tayo, di ba? Pag bibili tayong second hand, sa budget na kaya naman natin, medyo wala talagang papasa tansya ko eh. At least yan, masabi lang ba natin na naghanap tayo ng kakatipid, di ba?
Oo din.
Eh, ala talaga eh. Kasalanan pa ba natin yon? Nagsubok tayo eh.
Oh, at least we tried.
Yung kanina, okay eh.
<laughs>
Okay naman manakbo yung kanina.
Oo, maganda.
Maganda manakbo, maganda yung makina, okay suspension.
Ah.
Ang kaso, yung presyo, natataasan ako. Siyempre, kanya-kanyang presyo, kailangan nating respetuhin yon.
Yes.
Kasi property nila yon. Nasa sayo naman yan kung kukunin mo o hindi.
Ah, din.
Yan, so nag-aayos na kami ng gamit. Yan, bumili akong bagong box para sa mga gears namin, para sa bagong setup ng Ranger. Hey! Pogi by Ranger. Yan, so ako, nakabili na ako ng motor. Ito yung kayo. Perfect. Paano motor nyo? Eh, hindi ka naman ayaw mo ako. Lagi naman ako. Kung okay sa inyo yung motor, okay. Eh, paano ikaw? Puro si Richard na nga lang naghanap. Ikaw, wala kang hinahanap. Eh, puro si Richard yung, kay Richard yung tinignan natin. At least may bago kayong boots, no? Eh, bagong boots. Buti pa yung boots, nauna pa eh, no? Tsaka helmet.
At least sinisigurado na.
Oo. So, yan. Bukas, arkila na lang muna. Hindi, di bale, training muna tayo bukas. No, training muna ulit. We'll see kung kailan tayo makakita motor.
My mother told me, don't sit here waiting for a sign. So now I'm thinking maybe it's time I put it all on the line. But I heard from others that you chase out lovers on the run.
Yan, so sa lahat ng nagawa namin, 11:30 na. Si Bo nagpa-practice mag-drone. Kami ni Richard, pa-practicein na namin tong setup ng Ranger. Boy natin Ranger. Yan, kalas na yung step board. Disgrasya ko. May malalim kanina ron. Practicein na natin.
Kalupit oh. Kompleto eh oh. Tol, mag-aalas 12 na. Bilis-bilisan nyo para lunch break tayo agad. Paghiwalayin mo na, Bon, para wala nang ano. Paghiwa-hiwalayin mo na. Ay, shoutouts nga pala, Madam Erica Dio. Thank you po sa ARB. Thank you. Yeah, pinisponsor kasi ko ni Madam Erica sa ARB. Touring na upuan. Oh! Ay! <laughs> Tatanungin ko mamaya yung American Dudes na yon, saan nabili yon. Pogi, nakita mo? Yung best nung American Dudes, parang bulletproof pero pang motor. Nakita mo? Bon, gusto ko ikaw magtanong kung saan nabili ah. In English, Amerikano eh.
Legit ba?
Ikaw magtanong.
Yes, no, yes, no.
Yun oh, kapogi oh. Sige, sasamahan kita. Tara, tara, tara. Ay, baka busy pa eh. Ayun oh, Amerikano nga boy. Yari ka, Bon. Okay,
Hello po, good day po.
Stavro, nice to meet you.
Nice to meet you po. Bon po pala.
Carl, nice to meet you.
Stavro, nice to meet you.
He has a question for you.
Yes.
About this bag, sir.
They sent it from HQ. It's not available in Philippines, but you can order online. It's awesome. <laughs> I like it. Like really good to. I have here my compressor because I air down very often for off-road and on-road. And here I usually take my DJI
Wow.
and batteries.
Kailangan ko to, boss.
Kaya nga, hindi, lahat tayo. Tanong mo kung saan niya binili. Can you understand Tagalog?
No, <laughs>
No? Okay, it's okay. He's my translator.
I only know the bad words. <laughs>
<laughs> He's my translator. Oh, tanong mo saan niya binili.
Where can I buy this one, sir?
On their website, WLF Enduro, WLF Enduro.
Okay.
And you buy it on the site, and it's better if you find more people, so you all order in one order, so you don't pay too much for shipping.
They ship directly. Wait, I will ask him.
Yeah, this one.
Itanong mo, kaya ba i-ship papuntang Pilipinas?
Can they shift it to Philippines?
Yes, they're shipping to the Philippines. Yes.
Oh, tanong mo, magkano?
This was our sponsorship for FJ Enduro.
This is a water sack?
But yes, but you don't get a water sack.
Okay.
You have to put your own.
What's your name?
I'm Stavro.
Carl. Nice to meet you.
Nice to meet you guys.
Bon po, Bon.
Nice to meet you guys.
May naisip ako. Paano kaya kung, di ba, balak natin bumili malaking lupain na lang. Practice na kaya kayo mag-backhoe. Practice na kayo mag-backhoe.
Maraming, maraming.
Para pag naggawa tayo ng mga ganun yung liparan, ayan, lilipad. Oh.
Oh, di ba? Para pag gagawa tayo ng mga ganyan liparan, kabisado nyo na mag-backhoe. Yung silipin yung backhoe.
Totoo ba? Bibili ka bangko?
Mas tipid yung bumili ng backhoe para ano.
Sasampa daw na namin yung backhoe sa pick up.
Backhoe, practice tayo. Practice tayo.
Oh!
<laughs>
Pogi nito!
Putang ina mo!
Ang lupit, boss!
Ha?
Ang lupit!
Sabi ko sa inyo, practice tayo ng backhoe eh.
Ba't may motor kami dito?
Ganda!
Ha?
Ba't may pangalan kami dito sa motor?
Eh, syempre. Syempre. Papayag ba naman ako wala kayong motor? Ako meron na.
Seryoso ba? Seryoso ba?
Hindi, joke lang yan. Sample lang yan ba?
Ay, ito. Ba? Grabe yung kaba ko.
Ha? Hindi, sample lang yan. Laruan lang ba?
Ba't may pangalan?
Ha?
Parehas sa motor mo eh.
Yan? Sample lang yan.
Parehas sa motor mo.
<laughs> Upa muna kayo. Mag-rent muna kayo doon.
Oo pa.
Oo.
Hindi ba amin ta?
Ha?
Hindi ba amin ta? May pangalan eh.
Irerentahan nyo nga. Kasi yan yung rent bike nyo.
O, number ko pa to.
<laughs>
Oh.
Pogi, boss!
Oh, ano?
Inaiba ka talaga.
Siyempre! Papayag ba naman ako ng ako lang meron? Dapat pati kayo. Ano, gear up na. Kompleto na yan.
Totoo ba to, boss?
Isa-isay natin. Oh. Yung kay Richard, 200cc yan. So medyo mas maliit kaysa sa akin para hindi naman ako kakaba-kaba sa inyo, di ba? Nilagyan ko na ng ano, rescue strap, harap likod. Tapos yung upuan, Boss Batosay na din yan. Ah, oh she, Boss Batosay.
Grabe.
Para kapit ba yung itlog nyo, hindi dumudulas. Tapos ito, pinakabitan na rin. Kaya wala nang gagawin. Tinanong ko kung anong number gusto mo, 219. Siyempre, yan na, di ba?
Wala kaming Kaya nga eh.
Pina-sticker ko na yan. Oh, sa Decal Customs, TCS.
Yan pala yun.
Siyempre. Tapos pinalagyan. Buti pa nga kayo may skid plate na ako wala eh.
Paano mo nagagawa yun na hindi namin nararamdaman o nalala?
That is called magic, my friend. Yan ang nagagawa ng pag-ibig. Eh kasi hirap na hirap kayo naghahanap ng second hand eh. Na-compute ko yung gasolina, yung toll gate. Makasampu tayo kakong ganto. O, kompleto na yan ha. Lahat ng nasa paligid ko, never kong pinabayaan. At ito ang isa sa mga pinaka-importante. Kung sa ngayon, kayo yung nakakalamang, akayin nyo yung mga kasama nyo. Para in the future, lahat na kayo sabay-sabay. Akala nyo uupa tayo today ha. Tama na yung upa-upa. Lumarga kasi ko mag-isa ilang beses na. Apakahirap pala mag-isa.
Nice one!
Nice tree! <laughs>
So part of me, I was down and out, and nothing seemed to come my way. Here I go, here I go, this time I let it go. I never listened to what others say.
So come and see, no matter what I do, head first into this hurricane. Yes, I got it. Yes, I got it.
Parang alam mo yon, parang hindi ko nararamdaman yung pagod ko sobra.
Ako rin eh.
Wala pa tayong kain. Si BK wala na, nakailang ikot lang, kwan na.
Solid.
BK, ano na?
Good 20 minutes ako. Alauna na, 1:10. Pagod na ako eh. Eh sila Richard, syempre gigil pa.
Bibili-bila mo kami ng bagong motor tapos ikaw dyan lang tumatambay.
Na ano, karera tayo mamaya. Sabi niya sa akin.
Ano?
Sabi ko, laro-laro lang boss oh.
Wala pala eh.
Nakakatuwa lang ako. Na-unlock mo yung kwan ba? Adventure sa buhay mo.
Kasi si BK nando doon sa puno na yun kung nasan yung mga tent. Kami, nandito pa kami sa trail. Alright. Daya mo ah.
Come tend the garden with me.
Yan, yan, ganyan. Sige, practice mo tumayo.
We have so many seeds to sow.
Yan. Yan.
When the harvest comes in, it will be time to share what we have grown.
Itayo mo!
We were having the time of our lives when we started.
Itayo mo! Bon!
Everything was groovy, but I'm noticing lately we've been half-hearted.
Yan! Yan! Itayo mo pa! Yan! Ganyan!
West Side Story don't feel pretty anymore.
Ganyan! Tayo mo! Yan! Sige, bira!
Well, we spent the bulk of our days feeling free, like we were properly stoned.
Bira! Huwag ka matakot! Bira!
Till you liked everything The likes of me, I can't help but recall.
Bira, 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 bira!
We were having the time of our lives when we started.
Yun o, ayun o, ayun o. Baba, baba, baba!
Everything was groovy, but I'm noticing lately we've been half-hearted. West Side Story, don't feel pretty.
Yeah, kaya mo yan! Yeah, tayo mo lang!
West Side Story, don't feel pretty anymore.
Oh, oh, yun o. Boss, tagal mo sa loob ah.
May good news ako, tol.
Ano?
Ito na yung sinasabi ko. Naalala mo, from the start, matuto tayo ng tama, mag-ride tayo ng tama kasi ang gusto lang natin, mag-enjoy. Nagtitraining tayo para mag-off-road kasi ayokong maaksidente kayo. Nagtitraining kayo at nagra-ride kayo ng tama, di ba? Uncle, tol, may good news ako. Kaya matagal ako sa loob kanina.
Ah.
Kukunin daw tayong safety ambassadors for Motorcycle Riding School Philippines.
Hey!